Labay man ang akon, pre. Way pa ko da ka sa agi saka sa escalator, pre mo. Ang siling nila, nami man na kuno sakaan ang kwan, ang calculator.
Bah, ano bala ang nagakatabo di? Kay hindi gid masarangan ni Pre Ilyong si Pre Ilyong. <laughs> O hindi, nabudlayan gid siya, ho. Si pareho sila galaw, pareho sila hagyo. Kung ano ang hagyo ni Pre Ilyong, amo man ang hagyo ni Pre Ilyong. <laughs> O hindi.
Kamo nagapamati sa NYGC Blind Drama.
Maayong adlaw, mga ka-NYGC. Kami nagapasalamat gid sa tanan-tanan naton nga mga subscribers kag sa mga bag-o nga nag-subscribe diri sa NYGC Blind Drama. Salamat, salamat gid sa inyo padayon nga pagsuporta sa aton nga mga audio drama. Thank you, thank you gid sa inyo nga pagpamati. Sa lahat-lahat, maraming, maraming salamat po. Sana ay mapasaya pa namin kayo sa inyong patuloy na pakikinig sa ating mga drama at mga programa sa NYGC. Kasama ang 106.9 ASFM sa Sagay City. Ako pa rin po ang inyong Papa Mel, Emilio D. Magbanwa, kasama si Romel T. Pineda, ang ating audio vision editor. Kasama rin sina Kuya Hil Andan, Rayjan Domingo at Peter Gabrina. Ito ang NYGC, Nice Yaga Channel Blind Drama.
Magpamati na. Magpamati na. Para magsadya ka. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Yari na ang kompletos rekados nga drama.
Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya.
Mapaaksyon, love story o komedya.
Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadul-ong sa inyo sang NYGC.
Nice Yaga Channel Blind Drama.
Kag sang ASFM
106.9.
Kag karon, suguran na naton ang pagharakhak.
Para masiguro ko kung sin-o sa inyo ang matuod nga Ilyong. Pre Ilyong, batui si Pre Ilyong.
Ano? Eh, hadlok na siya sa akon, Pre Miloy, madalagan na karon. Anong madalagan man? Way ko mahadlok sa imo kay ako matuod-tuod nga Ilyong. Hindi, ako matuod-tuod nga Ilyong. Gali ha? Karon, ari ang para sa imo ay, dalaganon ko siya. Ha? Hindi, hindi ko siya maigo. Hindi mo ako maigo. Hindi mo ako masarangan. Hindi. Abi mo siguro, hindi ko kasarang sa imo, ha? Ari mo ay, kay may abilidad man ko nga ipakita sa imo. Ari ay, sipaon ko ikaw. Hey! Nakalikaw ako. Karon, ari man ang akon ay, ang nagalagisod ko nga sumbag kag sipa. Hey! Wala niya ako maigo. Kadasig siya maghulag, pero hindi man kami maglayo nga duha. Anong himuon ko man? Ari ay, kay hanaan ko siya nga sumbagon, pero sipaon ko siya gali. Ha? Sundon ko tong teknik ni Pre Miloy. Ari ay. Hey!
Naigo ako.
Wow.
Ari pa gid ay. Hey!
Ang kabuhi bisan may problema, may kasadya. Barangay Naisiaga, puloy-an sang kasadya. Puno sang paglaom kag gugma nga matuod. Sa tupad sang kada isa, ang kabuhi may kasadya. Sa Barangay Naisiaga, tunog sang kasadya. NYGC Blind Drama.
Dali ka, pre. Siga kay masulod ta sa mall.
Pre, mano kita di sa syudad, pre?
Ay, upod lang bala. Ako ang bahala sa imo.
Ha, halin bala sang nag-amo na ning edad ko, pre, way gid ko di kakadto sa syudad, pre, mo?
Ha? Oh, <laughs> panulidipton si Pre Albino. Ya, ano, siga ka masulod kita sa mall nga ina, ho.
Abaw! Kadako-dako nga balay, pre.
Hindi ina balay, mall ina. Oh.
Ha? Mall gali na? Amo inang tawag sang balay nga dako-dako, mall?
Oh, oo, pre. Sige, dali, masulod kita. Oh, yeah.
Thank you, sir.
Ba, nagpa-thank you sa, pre?
Oh, amo gid na sa mall, pre. May gapa-thank you na kung magsulod ka.
Ah, gali ka? Anay ka? Ano na, pre, ho?
Ang diin?
Ang ara bala, pre, ho? Ang nagapasaka, pre?
Ay, ina. Escalator na.
Amo na sang higdanan nga nagadalagan, pre?
Oo, amo na siyang higdanan nga nagasaka panaog.
Amo na gali, pre. Ang sa pihak nagapanaog, ang sa pihak nagasaka.
Oo, oo, pre. Ate, sige. Masaka kita dira.
Labay man ang akon, pre. Way pa ko da ka sa agi saka sa escalator, pre, mo. Ang siling nila, nami man na kuno sakaan ang kwan, ang calculator.
Hambal ko si Pre Albino nga daw way ko kabalo niya. Ay, oo, pre. Bisan ako sa calculator, way man ko na gani kasakay.
Ah, <laughs> pareho gani ta, pre.
Oo, pareho ta, way kasakay sa calculator. Escalator pa lang ni kag elevator ang ako nasakaan.
Ano naman yang elevator, pre?
Amo na siyang kwarto nga nagadalagan.
Ah, gali ka?
O, sige. O, preparar kay masaka ta, ha? O, tikang.
Ah, oh, pre. Oh, ya.
Hindi ka maghulag, pre, kay basi ko mahulog ta.
Oh, pre.
Eh, hindi mo ko.
Pre, gapalangurog ang tuhod ko, pre. Daw mahulog ko.
Eh, duwa kita karon mahulog. Ba, hindi, mahulog ta. Padi man. Eh, maayo lang kay nakapanghawid ako sa kilid. Eh, tadlong, tadlong, kay basi mahulog ta, Pre Albino.
Nagapalangurog ang tuhod ko, pre. Nakulbaan ko.
Ari na kita sa ibabaw. Op, tikang, op. Ya. Ay, salamat. Ari na gid man kita sa ibabaw. Ay, sige, buhi ako kay naga-holding hands ka sa akon kay basi masalaan ta karon nga sino sa aton nga duwa ang agi. Oh.
Oh. <laughs> Sige, sige, pre. Sige.
Ay, dali na. Lakat na ta. Ba.
O nga, nagdulog ka, pre?
Pre Albino?
Pre?
Way ka sinilas?
Way, pre.
Nagtiniil ka lang nagsaka di sa babaw sa mall?
Way, pre. Nagtiniil lang ko kay ginbilin ko sinilas ko sa idalom.
O, animal.
Katinlo nga daan sang salog sang balay nga ini nga ginatawag nga mall, ho. Ano pa ginbilin ko ang sinilas ko, pre?
Eh, dali ka. Ilawon ko. Oh, oh. Hindi, ang sinilas niya. Ginbilin niya matuod sa idalom, ho. Loose button pa. Oo. <laughs> Ay, animal nga Pre Albino.
Ano gali ya, pre, haw?
Dapat gindala mo kay hindi niya balay, pre.
Ano? Ay, ate, sige, pre. Balikon ko.
Pre Albino, pre. Hindi, dito siya nagpanaog sa nagasaka nga escalator. Pre Albino, balik di.
Kwaon ko to, pre. Kwaon ko.
Ay, hindi. Ato na siya sa tunga-tunga. Pero hindi siya makapanaog kay nagasaka man ang escalator.
Pre!
Hindi maghulag na, pre. Mahulog ka.
Pre!
Mahulog ko, pre. Ah!
Uy, hindi. Nahulog si Pre Albedo.
Uy, nahulog ang tawo, nahulog ang tawo.
Nahulog tawo, nahulog tawo. Uy, nahulog tawo. Hindi. Isa ka tinaga, damo sila nagsulit-sulit. Ya, igagaw ko si Pre Albedo didto ko bagi sa piyak. Ya.
Yari na ang wakwak aburido nga nagapalinging-linging sang ulo, nagabut sang kutsilyo para ibuno kay tikling ulo. Yari na sang pagkaaga, ari na ang pispis nga maya nagalupad, nagakanta-kanta. Kay si Tikling wala na sing mata.
Agoy, agoy. Kasakit sang akon hawak kag bigtot. Ang akon buli nabali ni siguro. Kay daw hindi ko katindog.
Di, didto ka ba nag-agi sa nagapasaka nga escalator?
Kasakit gid, pre, sa akon hawak, pre, kag kamot. Agay, agay, pre, kasakit gid, pre.
Dali, dali, dali ka. Maayo kay ari kita di sa mall, lapit na di sa masahian. Ipamasahe ta ka sa One Negros Blind Massage. Pamasahe ta ka to kay Ricky. O hindi gani kay Rafael. O kay Joel da. O kay Joseph Chua. Ang nagkanta bala sa jingle.
Kasakit gid ya, pre.
Husto. Hindi gani kay John Roy, alias Black Horse.
Bisan porte kasakit sang ginabatyag ko, pre, hindi gid ko pag-ipamasahe kay John Roy, pre.
Uy, ngaa man? Hindi ka magpamasahe kay John Roy?
Hindi, pre. Hindi, kay basi madugangan ang bali ko. Kay ang hambal sadto sang una, kabalo sa kuno mamutang stiff neck. Basi kung butangan niya ko liwat bali.
Oh, oh. <laughs> Ano ba?
Husto. Agay, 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 kasakit sa bigtot kag hawak ko. Dal-a na lang ko, pre, sa Unique Massage.
Ah? Sa Unique Massage? Sa diin na?
Didto na sa kay Kuya Hil.
Uy, husto. Sa Unique Massage ta ka tuod dal-on. Dali ka. Sakay na. Oh.
<laughs>
Shout out na kay Kuya Hil. Maayo lang na nga pagpropamati sa imo, ah. Maayo kay naka-time kami ni Pre Albedo. Amo na kami. Yawi!
Sa barangay namon, may duha ka tigulang.
Si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Pirmi sila magkaupod, bisan diin magkadto. Mga tungulan, pirmi nila dala-dala.
Ato, natumba siya. Karon, tapakon ko ikaw. Maligid-ligid ako. Ay, agay, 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 sus, sus, agoy, nabunggo ang ulo ko sa kahoy. <laughs> Kadasig sang pagligid ko, pero hindi, nagapalapit na siya sa akon. Anong himuon ko? Total, daw kakusog man sa akon. Ang himuon ko, gabuton kong puno sang kahoy nga ini, kag amo ining ilampos ko sa iya. Ay, karon, ihaboy ko ini sa imo. Wala mo ako maigo. Abi mo maigo mo ko, ha? Ari lang ako diri sa pihak. <laughs> Ako pa. Hindi, kadasig tuod sa iya. Anong himuon ko man? Ari, matindog ako. Hindi, may nagahagunos nga kahoy pakadto diri sa akon. Maligid ako liwat. Kadasig, kadasig sang kahoy, pero wala ako maigo tungod nagtupa ini sa isa ka puno sa tupad ko. Oh, maayo na lang. Wa, hindi. Ano na? Gipasundan niya pa gid. Maligid pa gid ako. Bahala na ini. Ari ang isa ka puno. Dako ini nga kahoy, pero masarangan ko ini. Ari, hakwaton ko ini. Karon, ihaboy ko ini sa imo.
Bah, ano bala ang nagakatabo di? Kay hindi gid masarangan ni Pre Ilyong si Pre Ilyong. <laughs> O hindi. Nabudlayan gid siya, ho. Si pareho sila galaw. Pareho sila hagyo. Kung ano hagyo ni Pre Ilyong, amo man ang hagyo ni Pre Ilyong. <laughs> Oh, hindi.
<laughs> Dutayan ko lang siya maigo. Pero kadasig sa iya maglikaw. Pare Miloy, ara si Pare Miloy nagatulok diri sa akon. Maluoy ka, Pare Miloy, akong matuod-tuod nga Ilyong. Gani itsahi ako sang armas. Gakurog ang lawas ko, Pare Miloy, oh. Akong tuod-tuod nga Ilyong. Oh, nagakurog ang tuhod ko, oh. Pare Miloy, maluoy ka sa akon. Hindi, nagapawala lang si Pare Miloy. Daw nagalibog ang ulo ya kung sin-o gid sa amon. Pare Miloy, abi mo.
Nadumduman mo sa unang updanay sa barangay na Pre Miloy, nagapamasyar ta bala sang una. Maluoy ka, Pre Miloy. Tagai ako sang armas. Hindi. Kung tagaan mo siya, Pre Miloy, tagai man ko para patas. Hindi, ano hindi nabatyagan ko? May nagailing sa... Hindi, nag-ililihi na gali ako. <laughs>
Daw wala sang gadaog sila nga duha, ho. Dato ba di ba? Sino tuod sila nga Pre Ilyong man?
Kay impostor kang Ilyong.
Hindi ko gid mabal-an kung sino ang matuod nga Ilyong.
Hindi. Ako matutuod Ilyong. Ako.
Ay, ano di, kuhaon ko sa bayong kong armas.
Dali ha. Batuan ko ikaw.
Tiruhon ko ang hindi matuod nga Ilyong. Karon are, may nagagwa nga ngalan sa bayong, aron sa revolver. Revolver. Are, kuhaon ko ini.
Karon, buhay ko ikaw sa tiro.
Karon, tiruhon ko ang Ilyong.
Iatag ko siya sa maayo.
Ara, ang Ilyong nga ginauyatan.
Ari.
Amo na siyang matuod-tuod nga Ilyong. Karon, tiruhon ko ang Ilyong nga nagauyat sa iya.
Pusta na. Ay, abaw! Katanda, Pre Miloy, katanda gali sa imo, no? Nabal-an mo gid kung sino matutuod nga Ilyong.
Nabatyagan ko, abi nga daw may kwan, may vibration ako nga ang nagauyat sa imo, among hindi matuod nga Ilyong.
Salamat, Pre Miloy.
Oo.
Salamat, abi, makis ko, be.
Eh?
<laughs> Sige na, malakat na kita. Malakat na kita, kinahanglan makuha na naton ang bulong.
Sige.
Ay, salamat, Pre Miloy. Lapit na lang kita sa tanom ngayon na. Kagina pa bala ang lakat naton? Tapos di ba lagi na pa na nakita naton ang tanom, pero doon ka palayo sa ato, no?
Oo, no?
Pero subong nag-amat-amat na palapit.
Ay,
Ay, siguro ginapunggan nila. Ba, sige, sige, talakat, sige man nila to idog.
basi.
<laughs> Ba, hindi. Isa ka matahom nga linaay daw Miss Universe, Pare Miloy.
Hindi. Ako na siya.
<laughs>
Maayo gid. Congratulations sa inyo nga duha. Nadaog ninyo ang mga kaaway.
Ay, oo, nadaog namon. Ako gid tong nagpaninguha. Day, day, Nakita mo, day?
Aba.
Ako gid to, day. Grabe ang ideya ko, day. Si Pre Miloy, day, ara lang na sa likod ko, kay siling niya, "Sige, Pre Ilyong, ari lang ko sa likod mo."
Abaw?
Hindi bala, day?
Ikaw gid ang Ikaw gid ang matuod nga Ilyong.
Nakita mo?
<laughs> Nakita ko. Kag nahibalaan ko kung sino ang matuod kag nagasugid sa inyo.
Ate, bal-an mo man gali nga ako, day, ah. Eh, sino gali ngalan mo, day?
Ako gali si Wendy. Wendy ang ngalan ko. Isa ako ka diwata diri sa talon.
Wow!
Wendy kuno ang iya ngalan?
Kanami ba?
Daw ba kapamilyar mga ngalan diyaw?
Oo.
Di Wendy.
<laughs>
Wendy. Ano ba?
Basi iloy ni Diwin?
<laughs> Isa ako ka diwata. Gani, ihatag ko na sa inyo ang bulong nga ina. Kuhaa na ninyo. Pero kung may kwarta kamo dira, bilini lang da. Kay way na kami di kwarta.
<laughs>
Daw ka pamilyar, ah.
Daw may pagkaamo-amo sa imo batasan, Pre Miloy, diwata.
Basi kami ang bagay sinang duwa.
Oo, no? Pero pareho kamo nga nawong kwarta. <laughs> Eh, joke lang, Pre Miloy. Basi kita pa bala mag-away, aw.
Pagkatapos ko rason ang kabuhi mo, ginahambal mo na sa akon?
Ah, nugay ka gani, Pre Miloy, ha? Ay, karon, makatilaw ka sa akon.
<laughs> Karon pa man to. Sige, kuha na. Kuha na to ang bulong. Kuha.
Ay, ako eh, suguon mo. Hindi bala ikaw ang bana? Ikaw na pakuha.
Ako gali to. Eh, kay gusto ko istorya ko ng babae nga ni tani. Gali kay pahalinod ko siya tani, di siya maghalin to ni Ilyong niya eh.
Ah, sige lang bala, Pre Miloy. Ha? Kung makuha mo na karon, akong bahala sa imo, kay akong maaba sa imo. Total, daw way man ko ya ginakapoy tungod sa gahom.
Sakit bala tiil ko subong. Kuha to bulong.
Ah, sige, sige. Kuhaon ko bulong, pero hindi mo na pag-istoryahon ang diwata, ha? Eh, basi agawan mo ko bala. <laughs> Ikaw may asawa ka na, ara ni Sebastian. Amo na ganing rason nga ari kita diri. Ah, ari na ako diri, Pre Miloy.
Ato na siya.
Ari na ako. Nagsaka na ako diri.
Di na to ang babae nga. Hindi. Wala na ba di siya? Eh, palapitan ko sa inyo.
Akong dahon. Ari ang dahon, Pre Miloy.
Abe?
Baw, gakurog, ho. Ga-vibrate, Pre Miloy.
Ga-vibrate?
Wala may battery guro ni sulod.
Sa sulod sa bulsa mo na guro ga-vibrate. Diba?
<laughs> Ay, ang cellphone ko nag-open. Pero ga-vibrate gid ang dahon, Pre Miloy. Buot silingon, may gahom ini. May gahom. Te, ano pang ginahulat mo? Puli ta.
Puli ta.
Oo.
<laughs> Wala gid nagmanidalag-on sa ila nga misyon ang duwa ka tigulang. Tungod wala nila makuha ang insakto nga bulong. <laughs> Wala pa sang nakadaog sa akon. Tungod ako ang naghatag sa ila sang gahom. Ako man ang naghatag sa ila sang kaaway. Kag ako man ang nagtudlo sa ila kung diin kuhaon ang bulong. <laughs> Kag wala sila makahibalo nga ako man si
Si Wendy. Ako si Wendy. <laughs> Ang diwata nga abi nila, lain nga tinuga. Gali kay ako si Diwendy, kag ako man si Wendy. Eh, diin ka da? <laughs> Sige, maghalong kamo sa pagpauli ninyo, kag pagpangahas
diri sa akon ginharian. <laughs> Gaubo ko. <laughs> Ay, wow. Kabatyag na ko subong kapoy, Pre Miloy.
Kapoy ka na?
Siguro wala nang gahom sang kuan ay, duwende sa aton ay.
Kanugod, oh. Tani mag-abit sa gito sa palabuton.
Eh, di na.
May part 2 pa to?
<laughs> Depende, eh. Kung may pakuha pa gid sa aton si Pre Mitoy. Ari na ta. Tuktukon ta ang balay. Tagbalay!
Dali lang, ara na.
Ara na kuno si Catherine. Abrihin na portahan, Kat.
Dabakay.
<laughs> Ari ang portahan. Lain mo ito nga portahan. Ano man? Ari, na, ara na. <laughs> Wow! Ari na kamo, Lolo Miloy, Lolo Ilyong. Ato na si Lola Basyang sa sulod. Medyo nagalain na gid ang iya pamatyag.
Ginkapoy ako.
Ay, pagpungko ka, Pre Miloy. Mapungko man ako dire. Napaw ko sa pungkuan.
Tuod-tuod to paglapaw, ah.
Tuod ka di. Abi mo lang, lahog pa, oh. Ayan na. Nagising sa rakangan mo, Lolo Ilyong, oh. <laughs> Hindi maglantaw ka.
Subong lang nagisi.
Pare Mitoy, maayo kay ari ka man gali diri.
Ari ako di.
<laughs> Doro, lala pa ning masakit ya kay Basyang daw.
Mangayo man ko sang dahon niya.
Ari dang dahon. Ari, oh. Lantawa, oh.
Pah! Hindi man amo.
Ano? Hindi amo? Amo lang tong mapatay na kami ni Pare Miloy.
Lain sugo ko sa inyo, lain man ninyo ginkwa.
<laughs> Ano bala? Hindi bala dahon sang kasla?
Hindi. Dahon to ya sang lampunaya.
<laughs> Oo, nadumduman ko na.
Hindi.
Pinasahi gali nga dahon sang lampunaya.
Si Pre Ilyong gid may sala sa tanan, eh.
<laughs> Patay!
May ara nga tawo, kilala ko, mabuot kuno siya hambal sang iban. Pero may isa ka bagay nga indi ko maintindihan. Kabudlay sa iya magbayad sang utang niya sa akon. Pareho sa bula.
Baw, animal nga Pare Miloy, ho? Baw! Nano man ni siya man, nagakatulog man na diya sa kilid ya man? Hoy, hoy, hoy! Tigulang, bugtaw! Bugtaw, tigulang! Bugtaw!
Si Ilyong nga way batasan.
<laughs> Grabe pati sa pagdaman niya kung nagubak yun. Bugtaw! Hindi ka mabugtaw, ha? Ari ay, tapungulon ta ka sang alagisod nga sumbag. Ari ay! Ay! Kay man, daw lubog.
Sino nagtapunggol sa akon, ha?
Uy, ano natabo sa imo, Pare Miloy, nga grabe gid ang bangkiling sang balhas? Daw bangkiling kadagko sang balhas mo, aw?
Animal ka, Pre Ilyong.
Ha? Ano sala ko sa imo? Gatulog ka lang man da.
Gasala ginhatag mo nga dahon-dahon.
<laughs> Ano dahon-dahon ang dahon?
Dahon, dahon.
Ah, gali. Lain-lain gali ginadamgo mo.
Eh?
Mga dahon-dahon. Sige. Hampulay na tong hubag mo sa buli.
<laughs> NYGC Blind Drama.
Nagasakit bala ang inyo kalawasan? Nagalingin ang ulo, way tinulugan? Panuhot kag kakapoy ang nabatyagan? Magpamasahe ang sabat sini tanan. Sa kabudlay sang aton nga mga trabaho, indi malikawan magsakit ang ulo. Gani dali magpamasahe na kamo. Mabatyagan Gid ang kaepektibo. Magpamasahe na, magpamasahe na, mangin matawhay ang pamatyagan. Magpamasahe na, magpamasahe na, sa panuhot ikaw mabuligan. Sa kakapoy ikaw mabuligan. Gani dali, magpamasahe na.